Malambot din ang ano, gabi. Meron tayo dito ng taba. Mainit-init, umuusok pa.
Magandang araw mga Madz Diary at isa na naman pong mapagpalang araw sa ating lahat. At ngayong araw nga ay magluluto ako nitong sinigang. Hinugasan ko lang itong ating karne at inilagay ko na nga yung ating pampalasa. At pagkasunod na nga dyan mga ka-diary ay hinugasan ko na nga isa-isa yung ating gulay para nga mamaya ay prepared na yan at ihahalo na lang natin sa ating sinigang. Napakalamig talaga ng panahon ngayon at ito ang pinaka the best sa lahat ng magandang lutuin. Ang sinigang, napakasarap humigop ng sabaw lalo na't panahon ay tag-ulan. At napakasarap din talagang haluan yung ating sinigang nitong gabi lalo na't kapag yan ay maligat. Alam niyo ba ibig sabihin ng maligat? Ang ibig sabihin ng mga ka-diary ay malapot o pampalapot. Kaya tara na mga ka-diary, umpisahan na natin yan sa paggisa ng ating sibuyas bawang. Pagkasunod nga ay ginisa na natin itong ating minarinate na karne. Ganyan pala ako magluto ng sinigang. Ginigisa ko muna yung karne mga ka-diary bago ko nilalagyan ng tubig para nga mawala yung lansa ng ating karne. At habang pinapakuluan ko nga yung ating karne, ay eto na nga prepare ko muna yung ating manggang hinog. Alam niyo ba na napakasarap talagang ihalo nito lalo na't kapag kumakain tayo ng masabaw. Masarap din siyang iulam sa kanin mga ka-diary. Napakahilig ko nga kasi talaga sa mangga mga ka-diary kaya ay nako, hindi ko talaga tatanggihan yan. Tingnan muna nga natin mga ka-diary kung gaano kalakas ang ulan sa likod bakuran. At makalipas nga ng ilang minuto mga ka-diary ay eto na nga yung ating pinapakulo ang karne. Hinalo ko na nga yung ating pampaasim, yung ating asin at ang ating dinurog na paminta. At pagkasunod nga, hinalo ko na tong gabi para nga pag kumulo yan ay lumapot nga yung ating sabaw. Pati na rin yung ating sitaw at ang ating pechay. Inantay lang natin ng ilang minuto yan mga ka-diary at eto na nga, tignan nyo kung gaano kasarap habang kumukulo itong ating sabaw. Nako, excited na talaga akong humigop ng sabaw mga ka-diary. Kaya samahan nyo na nga at sabayan nyo na akong kumain. Sandok na rin kayo ng iyong kanin. Sigurado ako, nako talaga, kulang na naman ang inyong kanin na sinaing. Kaya halika na, sabayan nyo na ako. Kain na tayo!
Kain tayo mga ka-diary. Saktong-sakto talaga yung ulam natin ngayon kasi tag-ulan. Ang sarap ng sabaw. Malambot din ang ano, gabi. Meron tayo dito ng taba at gulay. Ayan. Mainit-init po. Nakikita niyo ba umuusok pa? Mm.
Mm. Meron din tayo ditong mangga. Yan o. Perfect nito pang ano, partner din sa ating sinigang. Sobrang tamis pati nito. Kayo rin ba mga Madz Diary? Inuulam niyo rin ba yung <laughs> mangga sa kanin? Ako kasi gustong gusto ko yan iulam. Masarap. Try nyo kung hindi nyo pa na-try. Mm.
Muli, maraming maraming salamat mga ka-diary sa panonood.
Masarap.
Huwag niyong kalimutan i-share ito sa inyong kapamilya, kaibigan at mga kapuso. Ingat!